Kumusta nga pala guys? Ako nga pala to si Pelots. Sa bidyong to, nagtatrabaho ko sa isang pizzeria. Ito ngayon yung problema ko guys. Ang tagal ko nang nagtatrabaho sa pizzeria na to pero ni minsan hindi ko sinubukan umuwi sa amin kasi stay in ako dito. Gusto ko man itry umuwi sa amin kaya lang hindi ko mabuksan tong pinto na to, oh. Hindi ako makalabas. So ngayon, susubukan ko ang best ko para makauwi sa amin. Kaya lang di ko alam kung paano. Ito ang restaurant namin ngayon, oh. Wala nang tao pero may mga pizza pa sa paligid. May mga nakakalat pa sa sahig. Ano ba naman yan? Gusto ko lang naman umuwi sa amin. Ano ba ano to? Ano ba to? Dugo ba to o ketchup? O pizza sauce? Hindi ko alam eh. Pero may nakatumbang upuan. So sana naman hindi, hindi ako mapano dito sa mission kong umuwi. Okay, so saan na ba ako? Ay, bakit may bungo dito? Bakit may bungo dito? Ano to? Turn back now. So pinapabalik ako. Saan naman ako babalik? Wala naman ako malalabasan. Ako naman, parang delikado pa ako dito. Teka, saan na ba ako pupunta? May mga pizza pa dito. Nagugutom na ako pero gusto ko nang umuwi. Subukan na natin dito. Ayun, may pindutan. Tara. Saan kaya ako nito dadalhin? Ako naman, kinakabahan na ako. Anong nangyayari? Hala, nasa na ako? Nasa na ako? Nakakatakot naman yan, oh. May mga parte ng katawan ng tao. Hala, paano ko lulusot dyan, guys? Tulungan niyo ako. Teka, subukan nga natin. Yun. Medyo kaya ko naman pala. At talon lang tayo. Talon. Talon. Oh. Okay. Okay na, nakalusot na tayo sa unang part. Sabi dito, go back now. He's here. Sino? Sino yan? Sino yung nandito? Ay, ano to? Parang may mga trap. Ano ba itong mga trap na to? Dapat hindi ko madikitan. Delikado. Okay, okay. Dahan-dahan lang tayo, guys. Mga brother, kinakabahan na ako dito. Nakakatakot. Ano yan? I can see you. Hala ka. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Oo. Uy! Uy! Bakit naman nawala yung ilaw? Bakit nawala yung ilaw? Hala. Saan ako na? Ay! Ayan na! Sino yan? Sino yan? Oh no! Ano ba naman? Naku, kinakabahan na ako.
Hala, hindi ko na alam kung saan pupunta. Saan ako pupunta? Ayan na siya! Ayan na! Huwag mo ako habulin! No! Ah! Ayan na! Ayan na, malapit na! Nasaan na yung kabasan? Ayun, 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 ayun! Ayun! Oh, kinabahan ako doon. Nakala ko, huhuli na ako. Uy, akala ko kalaban. Sino si, si Fatima Ahmad? Ay, naku, nahulog din siya. Ah, buhay pa siya. Uy, uy. Wala, pwede pa palang tumalon dito, buti na lang. Munti ka na ako dun, guys. Okay, dahan-dahan lang tayo dito. Napakahirap naman nito. Napakanipis ng tubo na dadaanan, no? Ang hirap, oh. Anong mangyayari pag nahulog ako dito? Ayoko. Diretso na tayo. Ayun, ayun, ayun. Akit na, akit na. Bago pa tayo mahabol nung kanina. Doom is coming. Sino si Doom? Ala, ala, ala. Si Doom na yata to. Nakatingin siya sa akin, oh. Ba't ka nakatingin sa akin? Kahit saan ako dumaan, oh. Nakatingin pa rin siya sa akin. Saan ako pupunta dito? Nasa C R yata ako. Wait lang. May mga nakasabit na ulo. Ala. Don't touch the cobweb. Okay. So, wag daw tayong didikit dito, guys. Okay. Dahan-dahan lang, oh. Oh, no. Oh, no. Teka lang. Nakakatakot. Ayun. Saan na ako dadaan dito? Ala! Ay. Hindi, malalaglag pala talaga. Buti na lang. Okay, nandito na tayo sa next area. Uy, ano nangyari dun? Ano nangyari? Sige, pagpasdan muna kita. Okay, okay. So, dapat wag tatapakan. Okay. Sige, alam ko nang gagawin ko. Okay. Nice, nakalusot tayo, guys. Buti na lang, medyo madali lang yun. Ito, ano nang gagawin dito? Ay, mukhang aakyat tayo dito, guys. Tulungan nyo naman akong magkaroon ng confidence na umakyat dito kasi may takot talaga ako sa height. Gawin nyo lang, i-like nyo lang yung video na to tapos mag-subscribe na rin kayo sa akin. Sige na, sub- suportahan nyo naman ako para magkaroon ako ng lakas ng loob makaakyat dito. Okay, so susubukan ko na ha. Alam kong nag-like at nag-subscribe na kayo, so tatry ko na. Let's go! Okay, okay, dahan-dahan lang tayo. Paano ko liliko dito? Okay. Nakakatakot, sobrang taas. Dahan-dahan lang dapat. Uy! Okay. Ang hirap naman nito. Grabe naman tong. Gusto ko lang naman umuwi eh. Okay. Unti-unti na tayong nakakaakyat, guys. Kinakabahan na ako.
Oh. Tulungan niyo ako guys. Sana makakita ko dito. Kunti na lang. Kunti na lang ba? Naku, hindi. Ang taas pa pala. Ang taas ko na. Kinikilabutan na ako. Ah, sana hindi ako dito mahulog. Muntik na ako dun. Okay, kunti na lang. Hindi na nga ako titingin sa baba. Okay. Ayun guys, nakakita ko. Oh, dahan-dahan lang tayo. Okay, konti na lang, konti na lang. Okay, medyo safe na siguro tayo. Ano na to? Ano na naman to? Uuwi lang naman ako tapos kung saan-saan pa ako dinadaan. Nakakatakot naman. Anong meron dito? Bakit may ganyan? Ano yan? Eh, daan na lang tayo. Eh, oh, madali lang naman pala. Up daw, oh. Up, up, up. Tara, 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 tara. Op, teka lang, teka lang. Baka may halimaw na naman dito. Wala, wala naman. He's here. Okay, so ini-expect ko nandito na siya pero isilipin muna natin kung ano meron sa loob. Get to the vent. Anong vent? Nasaan yung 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 vent? Ah! Grabe, kinalibutan ako dun. Promise guys. Anyway, tara na. Hindi ako susuko. Laban lang guys. Huwag lang tayong magpapahabol. Kaso hindi ko alam kung saan na yung labasan. Nahuhuli na naman ako. Alam ko na kung anong gagawin ko. Sa kanan ako dadaan. Okay. Okay, okay. Ayun, ayun ang vent. Ayun ang vent. Ayun, nakalabas na tayo. Grabe naman. Okay. Oh, grabe yung kaba ko. Oh, may kasama tayo. Tingnan natin gagawin niya. Hmm, meron pang ibang mga dumadaan. Ang nipis naman nito. Ang hirap nito. Sobrang nipis guys. Dahan-dahan lang. Oh! Ayaw mahulog. Ayun. Ano to? May laser. May laser guys. Ayun. Okay. May laser na naman. Dahan-dahan lang. Op. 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 Ay. Buti na lang kaya natin yun. Ano to? Turn back now. Hindi. Hindi ako babalik. Gusto ko umuwi. Ala, ano to? Find the crowbar. Pinapahanap na naman sa akin. Tapos ito may mga nakasabit. Ayun, crowbar. Ito ba yun? Okay, anong gagawin ko dito? Anong gagawin ko dito sa crowbar?
Ayun, binuksan. Nice, nice, nice. Okay, sana ito na yung labasan. Ah, sana ito na nga. Ano na naman kaya ang meron dito guys? Kinakabahan na ako. Oh. Oh. Ako na naman, may maze na naman. May maze na naman. Tara, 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 tara. Dahan-dahan lang. Uy, nahuhuli ako. Anong gagawin ko dito? Okay, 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 lusot. Wait natin yun. Tara. Kitchen. Ako, nakakatakot na naman to sigurado. Ayun, wala naman. May mga nahuhulog. Naku, ang hirap naman yung pagdadaanan ko. Sige na nga, wala naman tayong choice para lang makauwi. Let's go! Let's go! Dahan-dahan lang kailangan natin. Tulungan niyo ako guys, bigyan niyo ako ng lakas. Nice. Ayun. Okay, ito na yung susunod na pagsubok. Ah! Ay, naku! Nahulog ako. Subukan lang natin ang subukan. Konti na lang! Talon, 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 talon. Kaya mo yan, kaya mo yan. Ayun, nagawa ko, nagawa ko. Ayun, nagawa ko ulit. Ayun, sa wakas. Oh, yun yata yung pinakamahirap na part nitong larong to. Ayan, napagod ako. Up on. Doom this way, huh? Kinakabahan naman ako. Wala. Saan ako pupunta? Nakakatakot naman dyan sa baba. Ano bang meron dyan? No, wag naman sana. Anong meron dito? Anong meron dito? Naku, paakyat na naman. Ayan na naman tayo. Sige, kaya natin to. Madali lang to. Hindi tayo susuko, guys. Ayun. Okay, okay. Anong next? Ayun, kasya naman pala ako dun. This way. Ako. Dito naman yata ako idadaan. Oh, ang hirap naman nun. Kaya ko to. Hindi ko pala kaya. Hirap, nakakailang ulit na ako dito. Pero hindi tayo susuko, guys. Sige, kaya natin to. Alam ko namang nakalike at subscribe na kayo sa akin. Kaya, imposibleng hindi ko to magawa. Ayun, exit na pala to, guys. Sana ito na nga. Run home. Okay. Uwi na tayo.
Run home daw. Takbo. Naku, may lalahabol na naman sa atin dito. Hindi na ako papayag na mahabol mo. Hindi, hindi, hindi mo ko mahabol. Hindi mo ko mahabol. Ay, naku. Ah. Sige, tara. Isa pa. Pag nakita ko siya, iikot ako sa puno. Yan, hindi siya makadiretso. Hindi niya ako mahabol dito sa strategy ko. Ayan, hindi niya ako mahabol, guys. Wala. Saan ba yung daanan dun? Okay, mukhang effective na yung strategy ko. Kaso hindi ko alam yung daanan pa uwi. Siguro sa kaliwa. Gagawin natin ulit yung ganong strategy. Nasaan ka na? Hindi ako natatakot sa'yo. Almost home, tara. Nice! Ay, sa wakas, nakauwi na ako. Ano to? Ito na yata yung daanan ko pa uwi. Guys, ito na yata. Salamat sa pagsuporta niyo sa akin. Kung hindi kayo nag-like at subscribe, malamang hindi ko magagawa yun. Nandito na ako, pauwi na. Okay guys, so salamat sa mga nanood ng aking video. Nalampasan natin tong nakakatakot na halimaw na to. Thank you sa mga nag-like, comment at subscribe. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko matatapos to. Kaya kung gusto nyo pa ng isang video na kagaya nito o iba pang Roblox videos, huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga next video ko. Hanggang sa muling pagkikita, paalam! Nakakatakot naman itong mukha to.